Sa kauna-unahang Pacquiao Elorde Awards Night na idinaos sa Okada, Parañaque ay nabigong dumalo ang three-division champion John Riel Casimero, na kung saan sa hindi inaasahang pagkakataon ay ang dati nitong matchmaker na si Sean Gibbons ang tumanggap ng nasabing award para kay Casimero. Ang nasabing awards night ay may layunin na bigyang parangal at pagkilala ang mga natatanging boxers ng Pilipinas. Samantala ay nagnegatibo sa illegal substance ang Mexican knockout artist and former W B C champion Luis Nery sa kauna-unahang unannounced drug test na isinagawa ng VADA para sa nasabing laban nito against the Japanese monster Naoya Inoue ngayong darating na May sa Tokyo Dome. Ganun pa man, sa kabila na inilabas na sa publiko ng kampo nitong si Luis Nery ang negative result mula sa sarili nitong blood sample, ay hanggang na ngayon tinatago pa rin at hindi pa inilalabas sa publiko ang result ng blood test ng nasabing Japanese na si Naoya Inoue. Mula dito ay nagkakaroon ng speculation na may anomalya sa training program nitong si Naoya Inoue, especially regarding sa mga injectable substance na ini-intake nitong the Japanese monster. Kaya sadyang confidential at pilit itinatago ng kampo ni Inoue ang original results ng blood test nito upang pamalitan ang resulta ng makaiwas sa posibleng pagkabaklas ng apat nitong titulo sa Super Bantamweight Division. And finally ay nagbigay na ng reaksyon ang three-division champion John Riel Casimero patungkol sa upcoming fight ng mortal nitong karibal na si Inoue kontra sa Mexican knockout artist Luis Nery.
Sa totoo lang guys, kung sino panalo dyan, panalo dyan si Inoue. Kasi si Luis Nery, pang ano lang yun kay Luis Nery, pang bara-bara. Hindi niya kaya saluin lahat ng lakas. Kasi si Luis Nery hindi na hindi na ano, hindi na ilag.